Nung nang diri-diri siya. Na.
Tikman mo. Good.
Papa.
Ah, patikim natin kay Mami.
Daddy.
Papatikim natin.
Daddy.
Ano na? Ano ba?
Daddy, ano yan?
Ano ba yun?
Asim.
Oh, tikman mo.
Maitim mo!
Umayos ka na, kunwari masarap.
Eh.
Ano? Ano?
Ay!
<laughs> Ito naman. Ano? Sarap? Uy! Sarap?
Ano nga? Tigil mo ko, Dad.
Okay ka nga.
Yan.
Ah.
Tang.
Asim.
Asim.
<laughs> Goods daw. Goods daw.
Ay, tikman mo.
Asim.
<laughs> Maasim daw.
Tigil nga ulit, de. Ikaw nga, de.
<laughs> Tingin nga, tingin nga.
Ikaw kaya.
Hmm. Maasim.
Oh, yan. Dali mo na. Ubusin mo na.
Ba't di mo patikim dito?
Ay, si Ashley.
Ano?
Patingin natin kay Ashley. Okay na.
Ashley! Ashley!
Titikman mo natin yung ano, sinigang. Tikman mo. Tapos dyan. Papatikim ko. Ayusin mo ha.
Ano to?
Sinigang. Ayusin mo. Ano? Ay, ayusin mo. Kung na, nasa, na, nasa vlog tayo. Ayusin mo.
Ayan na!
Ano masasabi mo?
Ibabatan ka si Daddy.
Asim?
Maasim. Ano ba yan? Dapat sinabi mo masarap.
Ay.
Uli.
Nasa vlog tayo eh. Ulit, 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 ulit.
Kaya akala ko kung ano gagawin niya.
Ha? Yun na. Dali.
Yan.
Sinigang, ulam. Nasa vlog tayo. Ayusin mo ha.
Ah.
Ha? Ano? Ayusin mo, ayusin mo.
Ubusin mo.
Hindi, ayusin mo yung salita mo kasi nasa vlog tayo, nasa vlog.
Ubusin mo.
Sarap? Mmm, sarap. <laughs>
Ako nga.
Ito pa. Patikimin niyo to. Patikimin niyo to.
Ahim!